Hi guys, good morning sa mga lahat. Ito po guys, papunta po ako mag ano guys, mag-deliver ng order ni Ate F F. So ngayon, sabayan niyo ako guys. Lapit na ako mga guys.
A few moments later.
So dito na tayo guys, paakyat na ako sa papuntang opisina ni Ate. So tapos na kami mag-usap. So mga guys, nandito na ako sa bahay. Nakarating ko lang mga guys. So hindi lang ako nag-video doon sa loob ng opisina ni ate, baka bawal ba. So ito, nagutom ako, nag-deliver doon kay ate sa opisina niya. Thank you ate sa trusting me. And kain tayo mga guys, kasi nagutom ako. Tikman ko yung ginawa ko. So dito lang yung video ko mga guys. Thank you for watching. God bless.